Ito hong Department of Public Works and Highways, pananagutin ang mga kontratista sa gumuhong kalsada ho sa Aritao, Nueva Vizcaya. Dalawa naman ang sugatan sa naturang insidente. May buong detalye dyan ang Bombo Radyo Baguio.
Tiniyak ng Department of Public Works and Highways Nueva Vizcaya 2nd District Engineering Office na pananagutin nila ang kontratistang responsable sa gumuhong bahagi ng kalsada sa Barangay Kirang, Aritao, Nueva Vizcaya. Batay sa inilabas na public advisory ng ahensya, gumuho ang bahagi ng slope protection structure at road pavement ng isang natapos ng road widening sa kahabaan ng Nueva Vizcaya, Benguet Road kahapon, bunsod ng walang patid na pag-ulan. Ayon sa Department of Public Works and Highways, ang proyekto ay kasalukuyang nasa ilalim pa ng warranty period kaya tiniyak nila na ang kontratistang sagot sa pagkukumpuni ng nasirang bahagi ng kalsada nang hindi gagastos ang gobyerno. Sa kasamaang palad dahil sa pagguho ng kalsada, isang jeep ang nahulog sa bangin habang tinatahak ang lugar na nagresulta sa pagkasugat ng dalawang individual. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Police Captain Elixir Riolalas ng Aritao Municipal Police Station, galing umano ang jeep sa Aritao, Nueva Vizcaya at maghahatid sana ng naaning kamatis sa Nueva Vizcaya Agricultural Terminal nang biglang gumuho ang bahagi ng kalsada. Nahulog ang sasakyan sa bangin na tinatayang may 50 metrong lalim. Dahil dito nasugatan ang driver habang nabalian ng paa ang babaeng pahinante. Ayon kay Police Captain Rio Lalas, bagamat may mga marka ang naturang kalsada, posibleng hindi ito napansin ng driver dahilan kung bakit itinuloy pa rin ang pagdaan sa naturang bahagi. Sa inilabas na mga abiso ng Department of Public Works and Highways, agad silang naglagay ng reflectorized safety signs at barricades sa apektadong bahagi upang magbigay babala sa mga motorista at maiwasang makalapit sa gumuho ng gilid ng kalsada. Sa ngayon, pasabol pa rin ang nasabing kalsada sa mga motorista, ngunit mahigpit ang panawagan ng ahensya at mga otoridad na magdoble ingat sa pagdaan. Hinihikayat rin ang publiko na gumamit ng alternatibong ruta kung maaari upang matiyak ang kanilang kaligtasan.
Kami po ay nagpapaalala po na yung kalsada po ng Benguet Road, Barangay Kirang, Aritao, Nueva Vizcaya ay one lane passable po sa ngayon. At ngayon po, kung kayo po ay dadaan po, may papuntang Baguio o kaya pa to Aritao, pwede po kayong dumaan po sa may Bambang po. Sa Buyasyas, Barangay Buyasyas po, palabas po ng sentro ng Bambang po. At mag-iingat po kayo. Lalong-lalo na po yung banda po sa pinangyarihan ng insidente po kasi po ito eh pababa. At i-check po natin ang brake natin bago tayo dadaan po doon, ma'am, kasi madulas po yung kalsada, ma'am.
Mula dito sa lungsod ng Baguio, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Rose Maribulsaw Langawan, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.